Mga katombi, nandito pala tayo sa grocery store. So ayan, ipakita ko sa inyo ang mga presyo dito. Ito yung ibap na tinatawag, 2 euro siya. Pero pag gusto nyo bumili ng mga condensed, dito humura, 1.74 lang. So ayan yung mga palaman. Dito yan gawa, oh, 3.91. Ayan yung mga miel. Yan yung mga honey na tinatawag. So ayan ho ang mga presyo, 5 euro, 4 euro. So ayan, masasarap ho ito ang mga masasarap na palaman, 1.80 euro. So sa mga nakikrave dyan sa Nutella, pwede ho kayo makabili dito ng 4.96. Malaki na ho iyang Nutella. Kapag naman ho maliliit, meron tig 2 euro. O diba? Dito may makakabili ka ng 2 euro. Yan, pag gusto mo naman masarap na palaman, Milka ang flavor, ito ho ay mabibili nyo ng 2.80 euro lang. Dadako tayo dito sa mga pasta. Dito ho ang mga pasta, yan, katulad nito mga Barilla, yan ho ay mabibili nyo ng 2 euro. Ito naman ho, pag ganito ho, may mabibili pa rin kayong 1 euro yan. Mga pasta pa rin ho yan. May mga mura din ho dito, tingnan nyo, 1 euro. Kung dito ho nyo bibilhin talaga sa bansa nila, mura ito kung sa pera nila. Pero kung i-convert ho kasi natin sa peso, may kamahalan. So ayan ho yung mga presyohan. So di ba sinasabi ho ninyo na mahal ho dito ang cost of living. Maganda pa nga rin ho dito kasi may nabibili pang cents. Like for example is this pasta is 0.88. O di ba meron hong pasta na nakakabili ka pa rin ng cents. 0.86 lang yan, 1 euro. Dito naman tayo sa mga karne. Pag gusto nyo hong bumili ng manok, isang buo, ito ho ay 14.30 euro na. So ayan ho yung mga kulang-kulang na 800 na sa peso. Yan ho, may nabibili ring 8.43. Kumbaga ho sa atin sa manok ay manok na Tagalog na yan. May nabibili ho rin ho dito puro laman. Ito naman mabibili nyo ng 5.69 euro. So ayan ho yung mga presyo. At kung makikita ho ninyo ay nagkakaubusan na kasi ho pa-close na ang tindahang ito. Ito ho ay sa may Leclerc. Ito naman ho yung parang mga longganisa, 4 euro. Yan. Tapos ito naman ho yung steak haché na tinatawag dito. Ito ay pork. Nagkakahalaga siyang 2.69 euro. Meron din hong beef, 6.10 euro. So ayan ang mga presyo ho dito sa Paris. So ito ho isang example lang dito kung magkano ba talaga ang halaga ng mga bilihin dito. And sa mga nanonood ho, thank you so much. And ito hong video ko ay sinishare ko sa inyo para malaman nyo rin ho kung ano ba ang pamumuhay ko rito sa bansang Europe. Sa susunod uli ho ay ipapakita ko naman sa inyo ang mga presyo ng mga gulay, prutas at kung ano-ano pa. So ayan ho si Ilocana, nakikita nyo. Yun yung nasa unahan si Ilocana, hinahanap ako. So ating gugulatin. Wait lang. Mami! Say hi! Say hi to my vlog. Hello. Ayan. Magkano yan? Uy, Coco.
1.38.
1.38. So, Yun yung binili niya, gata. So ayun lang at sana po ay mag-enjoy po kayo at sa susunod do ay magbablog pa ako ng mas marami at ipapakita ko sa inyo ang mga presyo ho dito sa Paris. Yun lang, bye bye, God bless po.